Ipinahayag ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua ang kahalagahan ng pakikinig at kolaborasyon sa pagbuo ng matibay na mga polisiya matapos makipagpulong kahapon sa Presidential Office on Maritime Concerns o POMC. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Pinangunahan ito ni Professor Herman Joseph Kraft kasama sina retired Captain Shiley Paculba, Captain Armil Angeles at kanilang mga mananaliksik at policy specialist. Tinalakay sa konsultasyon ang pagbabalangkas ng National Maritime Policy at National Maritime Strategy. Mga pangunahing balangkas na susi sa pagbabantay sa seguridad, maritima ng bansa at pagsusulong ng pangmatagalang kaunlaran. Para sa Bangsamoro, binigyang diin ni CM Macacua na ang mga karagatan ay hindi lamang pinagkukunan ng yaman, kundi nagsisilbing daan ng kapayapaan at kaunlaran. Anya, mahalaga na maiayon ang mga aspirasyong panrehiyon ng BARMM sa pambansang maritime agenda upang higit na mapalakas ang ugnayan at kooperasyon.